Aries, ang pahiwatig ngayong araw, kung may bagong transaksyon kang papasukin, harapin ito ng may kumpiyansa. Ang mga oportunidad na ito ay maaaring magbukas ng mas maraming kita at masiguro ang magandang daloy ng pera sa hinaharap. Pagtuunan ng pansin ang detalye sa bawat hakbang at ipakita ang iyong kakayahan sa mga desisyong may kinalaman sa pamilya. Gamitin ang iyong karunungan upang gabayan sila sa tamang direksyon para sa tagumpay. Sa tahanan, posibleng may bisitang may kinalaman sa negosyo. Makibahagi sa kanilang usapan, dahil maaaring magdala ito ng bagong ideya o oportunidad. Sa usaping pera, unahin ang pangangailangan ng pamilya. Ang iyong malasakit at pagtutok sa kanilang kapakanan ay magdadala ng tuloy-tuloy na biyaya sa inyong tahanan. Sa trabaho, bagamat tila tahimik ang araw, maging maingat sa bawat gawain, siguraduhin walang pagkakamali at iwasan ang pakikisama sa mga taong mahilig sa chismis o usapang walang katuturan. Manatiling nakatuon sa iyong mga responsibilidad upang maiwasan ang aberya sa hinaharap. Taurus, ang pahiwatig kung may plano kang negosyo, muling suriin ito ng maigi, posibleng may mga bahagi pa itong kailangang ayusin, huwag magmadali, dahil mas mabuti ang masusing pagsusuri bago gumawa ng desisyon. Bagamat positibo ang pagkakataon para sa mga bagong aktibidad, iwasan muna ang pagpirma ng anumang kasunduan ngayong araw. Sa pinansyal o pera na usapin, kung may ipon ka, isaalang-alang ang pagtulong sa iyong mga magulang. Ang kanilang dasal at suporta ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa tahanan, makilahok sa usapan ng pamilya at bigyan sila ng payo upang makatulong sa kanilang mga plano. Sa pagmamahalan, ang tiwala ang pundasyon ng inyong relasyon. Bigyan ang iyong kapareha ng pagkakataong ipakita ang kanilang katapatan upang mapatatag ang inyong samahan. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan muna ang pakikipag-usap tungkol sa mga nakaraang kasunduan ngayong araw. Maaaring may mga tukso o maling hakbang na magdudulot ng problema. Piliin ang ibang araw para ayusin ito. Mag-ingat din sa pagiging madaling maawa, dahil posibleng magresulta ito sa di inaasahang gastos. Sa tahanan, iwasang tumanggap ng bisita, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na mas mahalaga sa loob ng inyong pamilya.
Ang pagbibigay ng oras at atensyon ay magpapalakas ng samahan ninyo. Sa trabaho, ipakita ang iyong husay sa mga gawain, ang iyong dedikasyon at kasanayan ay magbibigay ng magandang impresyon sa mga nakatataas. Sa pagmamahalan, pahalagahan ang inyong mga napag-usapan, maging malambing at maunawain, dahil ito ang magpapatibay ng inyong relasyon. Ang komunikasyon ay susi sa masayang pagsasama. Cancer, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, payo na mag-ingat sa iyong mga gagawin, lalo na sa pakikipag-usap, may posibilidad na makaranas ng suliranin, lalo na sa usaping pera, maging mapanuri sa mga taong nakapaligid, lalo na kung may masamang intensyon, iwasan ang tukso ng matatamis na salita at panindigan ang iyong mga prinsipyo. Kung may pagkakataon, magdasal at humingi ng gabay upang makuha ang positibong enerhiya para sa kalusugan at pag-unlad. Sa pera, maging maingat sa anumang transaksyon ngayong araw, iwasan ang mabilisang desisyon sa mga alok na parang maganda ngunit hindi sigurado. Ang maingat na hakbang ay makakatulong upang maiwasan ang pagkawala ng swerte. Sa pamilya, mahalaga ang pag-iingat sa mga nakakasalamuha ng iyong pamilya. Paalalahanan ang mga mahal sa buhay na umiwas sa mga taong maaaring magdulot ng problema. Ang pagbibigay ng tamang payo ay makakapagpanatili ng kapayapaan sa inyong tahanan, trabaho. Magiging maayos ang takbo ng araw sa trabaho. Ito ang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing at dedikasyon. Iwasan ang mga hindi kanais-nais na komento mula sa iba upang mapanatili ang magandang samahan sa trabaho. Panatilihin ang positibong pananaw upang maiwasan ang stress. Sa pagmamahalan, magtiwala sa iyong minamahal, ang pag-unawa at suporta sa isa't isa ang susi upang mapanatili ang kaligayahan sa inyong relasyon. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makakaiwas sa anumang hindi pagkakaunawaan. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, pinapayuhan kang maging maunawain sa mga kaibigan at nakakasalamuha. Ang pagiging mapagbigay at pasensyoso ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong mga ginagawa. Iwasang magbigay ng opinyon sa mga kapatid, lalo na kung maaaring hindi nila ito matanggap ng maayos. Sa pera, maaaring kailanganin mong tumulong sa iyong pamilya sa usaping pinansyal. Ang pagiging bukas palad ay magdadala ng swerte, kaya huwag mag-atubiling magbigay ng suporta kung kinakailangan. Sa trabaho, ang sipag at dedikasyon ay magbibigay ng magandang resulta. Mapapansin ng iyong mga superior ang iyong pagsusumikap, na magdadala ng bagong oportunidad.
Patuloy na ipakita ang husay sa ginagawa. Sa pagmamahalan, panatilihin ang bukas na komunikasyon sa iyong minamahal. Ang pag-unawa at suporta sa isa't isa ay magpapalakas ng inyong samahan. Bigyan ng oras ang relasyon upang mapanatili ang kaligayahan. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, may posibilidad na makausap ang isang taong makakatulong sa iyong mga proyekto, gayunpaman, ipinapayo na huwag muna ituloy ang mga plano hangga't hindi natutugunan ang mga kakulangan, masusing pag-aralan ang mga hakbang upang mapabuti ang mga resulta. Sa pera, maging maingat sa mga desisyon tungkol sa pera, ang maayos na pagpaplano at masusing pagsusuri ay makakapagbigay ng dagdag na kita. Huwag magmadali upang maiwasan ang maling hakbang sa trabaho. Magiging maayos ang araw sa trabaho, ang pagiging maagap at organisado ay makakaiwas sa anumang problema. Iwasan ang pagkaantala sa mga gawain at siguraduhing maayos ang pamamahala ng oras sa pagmamahalan. Bigyang pansin ang iyong relasyon, ang bukas na komunikasyon at pag-unawa ay magpapatibay sa inyong samahan, maglaan ng oras para sa iyong minamahal upang mapanatili ang pagmamahalan at masayang relasyon. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan ang biglaang pagpupulong o pag-uusap na ipapatawag ng nakatatanda. Mas mainam na ipagpaliban ito dahil maaaring may negatibong enerhiya na makaapekto sa inyong pamilya. Huwag basta magbahagi ng plano o impormasyon ng walang sapat na kasiguruhan o kasunduan, maging maingat upang maiwasan ang mga hindi inaasahang issue. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na may plano sa negosyo, ikaw ang magiging mahalagang bahagi ng kanilang tagumpay. Ang iyong suporta ay magdadala ng swerte at positibong resulta. Sa pera, ay iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal, lalo na sa hindi kaano-ano. Ito ay makakatulong upang maiwasan ang posibleng suliranin sa hinaharap. Sa may negosyo, maganda ang takbo ng araw, ang mga desisyon mo ngayon ay may potensyal na magdala ng tagumpay, kaya't manatiling bukas sa mga bagong ideya. Sa pagmamahalan, puno ng positibong enerhiya ang inyong pagsasama, ang maayos na relasyon ay magdudulot ng kasaganahan at kalusugan sa inyong tahanan.
Scorpio, ang pahiwatig ay maging maingat sa iyong mga kausap dahil may posibilidad na maglabas ka ng pera ng hindi inaasahan, iwasan ang pagdedesisyon ng hindi pinag-iisipan, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera. Sa usapang pamilya, mag-ingat sa mga salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may mag-aaya sa isang paglalakbay, maaaring ito'y magdala ng bagong ideya na kapaki-pakinabang para sa iyong buhay. Sa trabaho, posibleng may hamon na dumating, kaya siguraduhing tutok ka sa iyong mga gawain. Ang pagiging maingat ay makakaiwas sa pagkakamali. Sa pagmamahalan, maayos ang takbo ng relasyon. Ang pagmamahal na binibigay mo ay nagpapaganda ng samahan at nagbibigay ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Sagittarius, ang pinapahiwatig, maging maunawain sa mga kausap at huwag mag-atubiling humingi ng paliwanag kung hindi malinaw ang kanilang sinasabi. Bago maglabas ng pera o magbahagi ng impormasyon, tiyaking protektado ka ng legal na kasunduan upang maiwasan ang problema. Sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa iba ngayong araw, posible itong magdala ng suliranin o hindi inaasahang negatibong resulta. Sa trabaho, mag-ingat sa pagtitiwala sa mga kasamahan, siguraduhing pinag-iisipan ang bawat desisyon upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, mag-ingat sa pakikitungo sa isang lalaking may mataas na estado sa buhay. Ang pakikipag-usap sa kanya ay maaaring magdulot ng suliranin sa pera at relasyon. Iwasan muna ang anumang pakikisalamuha sa kanya upang maiwasan ang komplikasyon. Samantala, positibo ang iyong pananaw sa mga bagong pagkakakitaan. Gamitin ang iyong talino sa pagpaplano upang mapabuti ang iyong pinansyal na kalagayan. Maging maingat sa mga transaksyong pinansyal, huwag magpahiram o magbigay ng pera, lalo na sa mga pamangkin o pinsan. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng araw, ngunit maaaring humina ang iyong enerhiya sa harap ng mga superior na babae. Mag-pokus sa mga gawain upang maiwasan ang anumang aberya. Aquarius, ang pinapahiwatig, ngayong araw, bigyang pansin ang mga ideya ng iyong anak o mahal sa buhay kung may plano kayong magnegosyo. Ang kanilang mga mungkahi ay maaaring magdala ng tagumpay at kabuhayan. Pag-aralan itong mabuti upang mapakinabangan ng husto.
Iwasan ang pagpirma ng kontrata o pagbibigay ng detalye sa mga kapatid upang mapanatili ang swerte sa iyong mga plano. Kung may usapang negosyo sa pamilya, tiyaking malinaw ang kasunduan at may kontrata upang maiwasan ang aberya. Sa trabaho, mag-ingat sa biglaang desisyon. Sa pagmamahalan, ang pagbibigay ng tamang payo sa mga miyembro ng pamilya ay magpapalakas ng inyong samahan. Pisces, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay napakaganda ng iyong enerhiya ngayon para sa mga nais mong gawin. Gayunpaman, mag-ingat sa pakikipag-ugnayan sa mga babaeng may mataas na estado sa buhay dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging strikto ngunit magalang sa pananalita upang hindi kasamantalahin ng iba. Sa pinansyal, iwasan muna ang pagpapalabas ng pera upang mapanatili ang iyong swerte. Kung lalapit ang mga kapatid para humingi ng tulong at kaya mo, huwag mag-atubiling tumulong upang mapanatili ang mabuting relasyon. Ang kulay pink at puti ay magdadala ng positibong enerhiya ngayong araw.